Hi guys! Today's video is magbi-BP ako sa sarili ko. Ayan. Titingnan natin kung anong BP ko. Mahalaga to sa atin, guys. Kailangan lang natin i-monitor ang blood pressure natin. Kahit hindi tayo high blood, kailangan pa rin natin i-monitor, may ganito tayo para mamonitor natin ang BP natin. Kasi alam mo naman, paiba-iba ang kinakain natin, may mga pampababa, mayroon din pampataas. Ayan. Ay, nag-error. Ay, hindi pala. Ayan. 103 over 66. Tapos sa puso naman, 68. Ulitin lang natin, guys. Ulitin lang natin. Ayan. Di muna ako magsasalita. Ulitin ko. Di ako magsasalita. Ayun, 100 over 72. Ayan. Tama yan, guys. At least hindi siya mataas. Papunta na yan sa over 80 para maging normal ang over. Alam nyo guys, kahit hindi ako high blood, lagi ko parang minomonitor ang BP ko kasi bawal sa akin ang high blood. Kasi Akin lahat ang diskarte sa buhay. Bawal ako magpahinga. Bawal din ako magkasakit. Kasi akin lahat ang diskarte. Pero dito naman sa bahay, natutulungan naman ako minsan ng anak ko. Minsan maglaba kami. Minsan siya nagluluto. Ako may lulutuin. <laughs> Ganun lang. Kaya, kung ako sa inyo, bumili na rin kayo ng ganito na reserba. Lalo na sa kagaya natin na nagkakaedad na, kailangan talaga i-monitor ang ating blood pressure. Lalo na ngayon na tag-init, kailangan talaga yan. Kaya, dapat wag talaga tayo mag-high blood. <laughs> Lalo na sa mga may mga jowa dyan. O, iwasan yung mag-high blood. Kasi mahirap ang high blood. Bawal na magpagod. Kaya bawal sa akin mag-high blood dahil ang trabaho ko nakakapagod. Ganun lang yun. Bye. Ingat po kayo lahat. God bless you. God bless us all.